Magsasaing tayo guys. Oh. Nilabusan ko ang mukha ko ng huling hunugas na bigas. Magsasaing tayo. Para sa tanghali. Punasan natin ang puwet. Yan. Tingnan natin yung alaga natin si Whitey. Ay, nagising siya guys. Oh, ayan oh. Tingnan siya. Ayan. Tingnan naman natin yung alaga natin na may sakit. Ma! Naglakaw-lakaw ka na?
Ka, tagisti.
Hmm. Oh, maambon.
Naguraw-raw na
Oh, maambon. Ayan. Meron pa nga ito.
kami, kami ko nakaliwas sa kapara uran-uran.
Oh. Manok, oh, ang manok. Ang manok, oh. Ayan. Ayan. Yun na ginagawa. Pagkagising, pag-almusal, yan, ito na.